Ang pag-uusapan natin ngayon sa video na to ay yung mga tips kung paano tuloy-tuloy ang iyong pagko-content kung isa kang negosyante. Yo, what's up? Kumusta, kumusta kayo dyan? Marami ba tayong benta dyan? Ngayong araw na to ay gusto ko lang i-share o ibahagi sa inyo yung mga tips sa pagba-vlog, lalo na kung isa kang busy negosyanteng katulad ko. Ako nga pala si Jeff Cinco, isang entrepreneur at isa rin akong baguhang content creator dito sa Davao del Sur, at meron akong mahigit pitong taong kapalpakan sa pagpapatakbo ng isang maliliit na negosyo. Ang pag-uusapan natin ngayon sa video na to ay yung mga tips kung paano tuloy-tuloy ang iyong pagko-content kung isa kang negosyante. Pero bago natin yan umpisan, gusto ko lang ikwento rin sa inyo yung aking mga experience sa pag-upload ng content. Uh, nag-start akong mag-upload ng content is matagal-tagal na rin, twenty, twenty twenty-three, nung uh, mga September, nag-upload na ako ng mga ilang video, uh, personal at tungkol sa business namin. At nagseryoso ako mag-upload ng content uh, nito lang, may langaw. Nito lang last March, no? March lang. At uh, tuloy-tuloy yung upload ko at hanggang ngayon meron akong uh, mahigit eighty videos. So marami-rami na rin. Pero ngayon lang ano na to, mga limang araw lang yata, no, ang nakalipas o mga isang linggo yata, naputol, no, naputol yung upload ko. Hindi na ako nakapag-upload simula noon at ito yung problema. So pag-usapan natin yung problema kapag ikaw ay humintong mag-upload. Nung nag-upload na ako ng tuloy-tuloy nung last month, no, nung last month ng June, eh grabe, halos sa isang araw kaya kong makapag-upload ng tatlong video. Kaya kong gumawa nun ng tatlong video. Parang kabisado ko na. Kabisado ko na yung mga sasabihin ko, yung intro, ano yung topic natin, ano yung mga kwento doon sa vlog na yon, ano yung mga aral. Pero nitong mga ano lang, nitong mga nakalipas na isang linggo ay biglang naputol. Ay, naputol yung mga ano ko, no, yung uh, pagba-vlog ko, pag-upload ko. So ito pala yung pinaka problema sa mga baguhang content creator na katulad ko na isa ring bising negosyante. Tayo pala, ang problema pala dito, pag nagko-content ka, dapat kung tuloy-tuloy man yan, kung sa isang linggo may upload ka ng tatlong video o may upload ka ng apat o meron kang upload araw-araw na video, dapat pala hindi maputol yon. Kahit anong i-upload mo, kahit uh, reels ba yan o short video ba yan, dapat tuloy-tuloy. Kasi ang problema pala dyan, katulad nung na-experience ko ngayon, noong Nakaraang araw, gusto ko nang mag-content, gusto ko nang mag-upload, no? Pero ang hirap ibalik. Ang hirap, parang uh, naninibago ka ulit. Parang hindi mo alam, no? Hindi mo alam paano mag-umpisa, paano gagawa ng content, paano yung sistema. Parang naninibago yung katawan mo. Ito pala yung isa sa problema. Kaya sabi ko, ngayon mag-upload ulit ako, pipilitin ko na naman ulit. Dapat kung araw-araw to, araw-araw talaga akong mag-upload. Hindi yung mag-upload lang ako kung gusto ko. So maling diskarte pala yun kasi parang yung katawan natin pag lagi nating ginagawa, nasasanay siya. So basic lang sa kanya. Parang ano, parang halimbawa na lang, naliligo ka. Kung naliligo ka araw-araw, eh alam mo na, di ba? Alam mo na na yung oras na yon, na yung araw na yon, naliligo ba ako araw-araw? Parang sa pagnenegosyo lang din. Kung araw-araw, lagi kang merong ginagawa sa iyong negosyo, lagi kang gumagawa ng halimbawa, marketing, ikaw yung gumagawa ng marketing, parang basic na lang din sa'yo, no? Kasi dito rin, isasample ko rin yung sa business namin, ako pala yung gumagawa ng marketing ads namin. At yun na nga, kasabay ng hindi ko pag-upload ng video ay yung hindi ko pag-marketing. So, ang problema dito ay naninibago naman ulit ako, no? Kasi uh, na-busy ako doon sa ano, sa meron kasi akong pinag-aaralan ngayon tungkol sa bookkeeping at sa accounting. Grabe pala, ang sakit sa ulo ng topic na yan. Kaya na-focus ako doon at ang hirap, ang hirap. Tsaka saludo ako sa mga accounting dyan, no? Sa mga bookkeeping business. Grabe ang sakit. Ang sakit pala sa ulo ng ganyang topic. So naka-focus ako doon na mga mahigit dalawang linggo na ngayon, no? Kasi alam mo niyo naman yung kwento, yung story ng business namin na uh, may penalty kami sa B I R dahil hindi namin alam, no? Dahil hindi namin alam yung tamang pagpapasara ng negosyo. Kaya ngayon, inaral ko ulit habang maliit pa yung business namin dahil alam ko na balang araw lalaki na yung negosyo ko at sa pagdating ng panahong yon, eh, alam ko na yung mga dapat kong gagawin. Hindi na ako maloko ng kung sino-sino mang uh, mga tagahawak ng uh, book, books namin, yung sino yung bookkeeper namin o yung tax filer namin. So dapat may alam tayo doon. At yun na nga, balik tayo doon sa upload ko ng ano, video. So gusto ko lang i-share sa inyo o ibahagi sa inyo na kung gusto mo talaga, kung seryoso ka talaga dyan sa pagko-content mo, sa pag-upload mo, sa pag-video mo, sa pagba-vlog mo, mag-upload ka ng may sistema. Halimbawa, sa isang linggo, tatlong beses o apat na beses o isang beses sa isang araw, mag-upload ka kasi hahanap-hanapin pala yan ng katawan mo kung lagi kang naka-upload. Naalala ko pa nga dati, sa tuwing nag-a-upload ako, parang iba, iba yung feelings ko, iba yung pakiramdam ko na meron akong nagawa. Parang productive ka, meron kang nagawang maganda, malupit, meron kang nagawang tama sa araw na yun. Lalo na kung wala kang kita, di ba, sa iyong negosyo, eh, bored na bored ka dyan at bad trip ka dyan. So, dapat meron tayong magawang, meron tayong magawang ibang bagay na productive, no, sa mga araw na yon. So, yan lang yung eh, share ko ngayong araw na to dahil ang tagal kong hindi nakapag-upload. Pero ngayon, babalik naman ulit tayo at siya nga pala, gusto ko lang i-share din sa inyo, no, yung bagong, bagong balik na business ko, yung uh, Beef Pares dito sa Digos, Davao del Sur. Magbabalik ulit ako ngayong susunod na linggo. Ay, susunod na linggo pala. So babalik ulit tayo at abang-abang nyo yung mga bagong update natin sa business natin yan. At huwag niyong kalilimutan na magdasal at magtiwala sa buong Maykapal. Ako si Jeff Cinco ang nagsasabing, kumbade perme, laban lang sa buhay, laban lang sa pagnenegosyo, tuloy-tuloy lang tayo. Let's go!